Oh, ano? Wala.
Ano, nakakita ng content natin?
Wala ka eh. Wala akong maisip na content. Ito, tignan mo to, partner. May nakon ako dito. Nakita ko dito. Na content natin.
Saan?
Ito.
Ayan ako.
Eto na siguro ang
Ayan.
Oh, mga yan. Ayaw mo mga yan.
Ito, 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 ito.
Oh, yan.
Oo. Uy, madali lang.
Madali lang yan.
Parang boring naman ah.
Ah.
Parang boring. Yung mga hanap ko mga. Ayun. Si Andres. Ako sa magiging si Andres.
Oh, kaya mo maging artista? Di ikaw na ba? Kung di mo bagay, may asawa ka na.
Oo, dapat ikaw ah.
Ah.
Ayan, sige. Ayan, mas maganda yan.
Sige.
Oh.
Ayaw mo yan? Ayaw mo? Ayaw mo yan?
Hanap ka pa.
Hanap pa ako? Sigurado ka? Oh, yan. Si Kwan. Si Karen Vlog.
Karen Vlog.
Oh, yan, yan, yan.
Asawa naman si, ano.
Yan, yan.
Oh.
Ayaw mo yan?
Boring naman.
Ay, walang signal. Walang signal. Oh, yan, yan, yan. Yan. Si Kwan. Si Cong TV. Idol mo yan?
Boring na yan eh.
Boring?
Pati yan, si Whamos, tanggalin mo yan. Hindi ko.
Ha?
Whamos.
Si Whamos? Ayaw mo si Whamos? Eh, puro milyon yung views niyan.
Eh, si Kamangyan na lang.
Oh, Kamangyan. Oh, yan. Oh, ito, maganda to. Oh, sige, partner. Kunin ko lang yung bandang gagamitin. Ito, ito, yung Yan, yan.
No, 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 no.
Sige.
<laughs>